Gusto mo ba maging maswerte? Kung gusto mo, makinig ka sa mensaheng ito. Alam niyo, ako, hindi ako naniniwala sa swerte. Naniniwala ako sa dalawang bagay. Number one, blessing. At number two, paghahanda para matanggap ang blessing. Anong ibig sabihin nun? Unang-una, naniniwala ako na ang blessing nandyan, parang dagat. Tayo ay nagsiswimming sa loob ng isang dagat punong-puno ng blessing. Naniniwala ako dyan. At ang, alam niyo, maraming tao nagtatampo kay Lord. You know, Lord, hindi mo ako binibigyan ng blessing, ganyan. Alam mo, minsan, medyo mali yung pananaw natin. Parang ganito. Isang mama pumasok sa isang restaurant. Tinanggap ng, winelcome ng isang waiter. Pasok po kayo. Good morning. Tapos, linigay sa isang silya. Ha? Pagkatapos, eh, pinaupo. Tapos, tumakbo na yung waiter. Yung mama, teka muna. Ba't, ba't ko, ah, kukunin yung ano, yung menu. Ay, hintay siya ng hintay. Walang nangyayari. No? So, kumakaway-kaway siya. Hindi, hindi siya tin- nakikita ng waiter. Ano ba namang klaseng restaurant to? You know? So, hintay siya ng hintay. Finally, may nakakita. Yung isang waiter, tumakbo sa kanya. Sir, no? Sinabi niya, yung menu, hindi pa ako nakaka-order. So, ngumiti yung waiter. Sinabi niya, Sir, buffet restaurant ito. Doon nakikita yung medyo malayo ng konti yung table, punong-puno ng pagkain, sir. Punta lang kayo doon, kumuha kayo ng maski ano, buffet restaurant. Kapatid, ito yung mensahe ko sa inyo. Yung universe na to, buffet restaurant ng Panginoon. Lahat ng blessing na kailangan mo, karunungan, you know, joy, peace, love, lahat ng blessing na kailangan mo, nandun. And all you have to do is stand up, walk, get the blessing. May mga tao nakaupo. Hinihintay si Lord, parang waiter. Ito anak, blessing mo, pera, ito anak. Yung bini, yung walang ginagawa, thank you Lord. <laughs> Yung ganon. Hindi pwede, kailangan tumayo, maglakad. Which, so number one, naniniwala, hindi ako naniniwala sa swerte, naniniwala ako sa blessing na umuumapaw all over us. At number two, naniniwala ako sa paghanda. You need to prepare. Very, very important. Pre- preparation is very, what does that mean? I'll tell you a story. Si Boy Abunda, in-interview ko. Ang ganda ng kwento niya. Panoorin niyo dito sa, sa page ko. You know, very ganda ng interview ko. Ang sinabi niya ganito, di ba? King of talk siya. Ang galing-galing mag-interview sa T V, ganyan. Pero saan siya nagsimula? Ang trabaho niya dati, nagtrabaho yan sa restaurant, Japanese restaurant. Isa sa mga first jobs niya. Alam mo ang trabaho niya? Hindi man waiter. Tagabukas ng pintuan.
Tagabukas lang na pintuan pag may dumating na guest, na, na customer. Tapos ang sasabihin niya, good morning sir, good morning ma'am. Alam mo, sinabi niya sa, sa akin, alam mo Brother Bo, yung good morning ma'am, yung nakatitig ka, nakatingin ka sa customer, training yon, paghahanda niya sa later on niyang ginawa. Tapos yung sumunod niyang trabaho dun sa teatro, alam mo kasi magandang boses niya, voice over. Alam mo yung voice over, hindi ka nakikita sa stage. <laughs> Yung boses mo lang. Ang, ang sinasabi niya, isang linya lang. Ladies and gentlemen, rise for the Philippine National Anthem. <laughs> Yun lang ang sinasabi niya. Pero alam mo, sa sobrang gusto niyang gumaling at human, maghanda, alam mo ang ginawa niya? Sinabi, kinausap niya yung direktor. Sinabi niya, Direk, pwede ba? You know, pumunta ako sa stage para sa isang linyang yon. <laughs> Yun, lalabas ako sa kortina at sasabihin ko, ladies and gentlemen, let us rise for the Philippine National Anthem. Tapos, magtatago ulit ako. Bakit niya gustong gawin yun na, na makita siya? Para gumaling siya, na humarap sa mga tao. Eh ngayon, ang galing-galing ni Boy Abunda, di ba? Pero yun ang point na hin, han, you, you, hindi mo pwedeng sabihin, ang swerte, swerte ni Boy. Hindi, tingnan mo yung ginawa niya sa buhay niya. Naghanda. He prepared himself. Ang galing, di ba? Oh, meron pa akong, uh, at basta ang dami kong kwento tungkol dyan. But here's my point. I'll, I'll give you one last story. Parang ganito. Parang yung si Mister Work at si Mister Wise. Nagtrabaho sa ano, yung pagpuputol ng kahoy. At alam mo, twelve hours a day sila nagtrabaho. Pero alam mo, after twelve, twelve days, twelve <laughs> hours a day sila nagtrabaho. After twelve hours, ibang-iba yung resulta ng trabaho nila. Si Mister Work, ten puno ang naputol niya. Si Mister Wise, thirty! Tatlong po! Eh, tiningnan nila parang magka, you know, mas malakas ba si Mister Wise? Hindi, Mister Wise, Mister Work, pareho lang. Pero ang galing-galing, bakit ganun? Ito, si Mister Work ganito. twelve hours, ha? Walang ginawa kundi pumutol. Pumutol lang. twelve hours yan! Tuloy-tuloy, walang, walang pahinga. Si Mister Wise, every two hours magpapahinga. Oh, eh ba't thirty? Kasi habang nagpapahinga, anong ginagawa, anong ginagawa niya? He is sharpening his axe. Ayun, hinahasa niya yung axe niya para mas maging matalim. Para pag... Ayun! Para... And, and that's my point. Tayo, kailangan tingnan natin yung buhay natin. Are you sharpening your, your axe? Ibig sabihin, Finding ways para mas gumaling ka. Para mas gumaling yung skills, talents mo, yung attitude mo, yung mindset mo. Ito yung sinabi ni Jesus. And it's even it applies in the spiritual life. In Luke chapter twelve, you know, sinabi niya, may mga servants na hindi handa, hindi naghahanda sa pagdating ng kanilang master. We are all servants. And I want you to think about this, you know, that, that we need to prepare our lives, our souls. Importante yan. Sana, sana mas we'll be more loving, we will be more patient, we will be kinder. Why? Because that's what life is. Preparing ourselves for the greatest blessing, si Lord mismo. I wanna pray for you to be really lucky, na talagang maging mas maswerte. At yung swerte, hindi po yung, ay, nahulog na lang bigla galing sa, galing sa, sa, sa langit. Hindi. Blessings are everywhere, parang buffet table, pero ikaw kailangan tumayo at kailangan mag humanda. Find ways to be ready for the blessing. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Panginoon, pagpalain mo yung aking kaibigan na nagdadasal with me at hinihingi ko, Lord, na gabayan mo siya para alam niya paano pumunta sa blessing. At Lord, give him the heart, the courage, the perseverance, the patience to be able to prepare himself para maghanda ang sarili niya para tanggapin yung blessing. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gustong gusto ko yung mensahe na to. I hope that you've been blessed. I-share mo yung video sa mga kaibigan mo. Nagpapasalamat rin ako sa mga full tank supporters na nanonood to, na to through Facebook. Kasi sa Facebook, meron kang maliit na button. You can say, support me, support now, and you'll be able to help me in my ministries. Maraming maraming salamat. Ako'y, ako'y, uh, I'm very grateful sa mga nagpapadala rin ng stars. God bless you, and I will see you tomorrow.